Carl! Carl! Yung project ba natin sa English yung ginagawa mo? Sipag mo talaga. Tara, sali ka sa amin, kulang kami sa team. Oo, ikaw, bakit naman hindi? Eh, matalino ka naman sa klase, di ba? Eh di, sumali ka lang sa amin.
Dahil sabik na mapabilang sa mga kapwa niyang bata, madaling naengganyo si Karl na sumali sa grupo ng mga manlalaro.
Yan, laro ka.
Ang hindi niya alam, simula na pala ito ng pagbagsak niya sa patibong ng computer gaming.
Kaya mo yan. Galing mo ah. Kaya mo yan. Game, laban tayo ah.
Oh, Karl! Pawis na pawis ka. Ha? Pawis na pawis ka. Gutom ka. Oh, eh, bakit? Anong nangyari doon sa pera na pambaon mo? Gutom ka.
Kasi po, hindi nagre-resist si Kuya. Saka po, naglalakad lang po yan papasok. Tinitipid ang pera para may pambayad sa computer shop.
Ano, Karl? Hindi tama yan. Hindi ka dapat nagpapakapagod at nagpapakagutom para lang makapaglaro ng computer. Ano ba? Karl! Karl! Kailan ka pa natutong magdabog ng ganyan? Karl! Karl! Bumalik ka dito!
Sige!
Oh, mid. Oh. Oh, stun, oh. Nice, nice. Ay, sige. Maga na pala. Baka malaman na naman ng lola mo na tumakas ka. Tara na. Kanya-kanya bayad, ah. Kanya bayad. Paano to? Ako mag-aabono?
Galing ka naman sa computeran? Karl?
Maupo ka. Hindi ko na talaga alam kung anong gagawin ko sa'yo, Karl. Hindi pa ba sapat sa'yo na natigil ka sa pag-aaral dahil sa bisyo mong yan? Ngayon tumatakas ka pa kapag kagabi para makapaglaro lang? Iyan ang isasagot mo sa akin? Na hindi naman ako nagbibigay ng pera para sa bisyo mo? Sinasagot mo na rin ako ngayon ng ganyan? Bakit, Karl? Bakit? Saan ka kumukuha ng pambisyo mo, Karl? Saan? Nawawalan kami ng pera ng kapatid mo palagi! Sabihin mo sa akin, ikaw ba kumukuha? Ikaw ba, Karl? Karl! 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 Karl!